Bakasyon sa probinsya. Hello guys! Dito tayo sa likod ng bahay ngayon at makikita natin ang maraming puno ng niyog at mga pagkain na pwede nating gawing gulay. Ito yung mga mangga. Ito yung mangga na nagiging kasinlaki ng ulo. Kaya, pero maliliit pa during March. March. Kaya ito naman yung ginagawang tsokolate. At ano, namumunga siya during March. Masarap yan guys. Ito naman si Paul, ang paborito niyang ginagawa pag bakasyon, magluto ng mga organic na pagkain. Mga hindi natin binibili sa palengke, kundi sariling alaga, gaya ng mga gulay, fish. At masarap ito kapag inihaw. Kaya yan, ito galing ito sa fish pan. Yan naman ang ating likuran. Diyan pwede kang mag-picnic, pwede kayong kumain ng maraming buko, at ma-presko dyan. Presko talaga kasi mapuno. Lalo na sa tanghali, pwede kang matulog sa silong na hindi na gumagamit ng aircon. Ito naman yung ating mga alagang manok. Ito ay pinapakain lang ng mga tira-tirang pagkain, mga, mga pinagbalatan, mga hiniwa-hiwang gulay. Yan, wala silang pinipiling pagkain. Dito naman ay, ang, ang farm dito kapag March ay medyo dry. So, kailangan ng water source kung gusto mong magtanim. Ito yung mga saging na galing sa ating puno at ito yung mga mais. Kapag gusto mong tumagal ang iyong mga uh, fish, kailangan itong ibilad sa araw. At kung gusto mo na makalibre gaya ng mga um, sibuyas, edi tanim natin. Okay. Andito tayo ngayon sa taas at tignan natin ang ating harapan. Okay. Yan. Okay naman siya, malinis. Kailangan lang talagang madagdagan ng bato.